Alam natin na si Jose Rizal ay nakalibing sa ilalim ng kanyang monumento sa Luneta, si Emilio Aguinaldo naman sa kanyang mansyon sa Kawit, Cavite, si Apolinario Mabini sa Batangas at si Juan Luna naman ay nasa San Agustin Church sa Intramuros. At ang tanong ngayon ay nasaan nakalibing si Gat Andres Bonifacio? Nasaan ang kanyang mga labi? Well, to make the long story short, base sa mga nakasulat sa ating libro, siya ay pinaslang sa lugar ng Maragondon, Cavite. At tama lang siguro na i-assume na matatagpuan ang kanyang mga labi sa lugar na iyon. Noong nineteen eighteen ay binuo ang isang task force upang hanapin ang kanyang mga labi sa nasabing lugar. Malawak ang lugar na ito. Nahirapan ang mga tao na hanapin ang mismong kinalalagyan ng kanyang mga labi. Ngunit sa kanilang pagpupursige ay natagpuan daw nila ang sinasabing labi ni Gat Andres Bonifacio. Ang problema, ito ay salungat sa mga nakasulat sa libro. Base sa ating kasaysayan, mayroon siyang kapatid na kasama niyang pinatay sa Maragondon. Ito si Procopio. Ang dalawang magkapatid ngayon ay sabay na pinaslang noong May ten, eighteen ninety-seven at ang kanilang libingan ay magkatabi o magkapatong lamang. Pero sa sinasabing paghuhukay, isa lamang ang nakuhang labi at kung ito nga ay ang totoong mga buto ni Bonifacio, ang tanong ngayon ay nasaan ang kay Procopio at kung ito naman ay kay Procopio, nasaan naman ang kay Bonifacio? Gayunpaman, itinuturing itong totoo ng ating bansa. Hindi naglaon, idiniposit ang sinasabing mga buto sa National Library and Museum. Marami ang naging bisita ng mga buto na ito. Maraming tao ang nagbigay pugay sa kabayanihang ipinakita ni Bonifacio. Pero hindi nagtagal, ang pagkakahimlay ng itinuturing na totoong mga buto ni Bonifacio ay biglang nawala. Ito ay dahil tinamaan ng husto ang kinalalagyan ng mga buto noong nineteen forty-five kung saan nagaganap ang ikalawang digmaan. Napuruhan ng husto ang museo kung saan siya nakahimlay at mula noon hindi na natagpuang muli ang kanyang mga labi. Base kay Attorney Gary Bonifacio, ang kaapo-apuhan ni Gat Andres Bonifacio, sinabi niyang noong ikalawang digmaan, ang National Museum ay ang isa sa pinakatinamaan at napulbos. Ito ang naging dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay nawawala ang kanyang mga labi. Ang mga katagang ito ay nakuha sa isang interview ng The Philippine Star taong dalawang libo't labing tatlo. At iyan ang pinaniniwalaan ng marami tungkol sa kung saan nga ba napunta at kung ano ang istorya tungkol sa kanyang mga buto. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ang ilan sa mga hindi mo alam tungkol sa kanya. Una, bagamat ang isa sa pinakasikat na kwento tungkol kay Bonifacio ay ang pagpunit ng kani-kanilang sedula o tinatawag na Cry of Balintawak o Pugad Lawin, marami ang hindi nakakaalam na si Bonifacio ay unang idineklara ang pagiging malaya ng mga Pilipinas sa Espanyol sa isang kuweba na may pangalang Pamitinan Cave sa Rodriguez, Rizal.
Pangalawa, hindi na bago sa atin dito sa Pilipinas, ang mga presidente ay nagkakaroon ng tinatawag na SONA o State of the Nation Address. Inilalahad ng mga presidente ang kani-kanilang mga plataporma. Sa madaling sabi, sinasabi nila kung nasaan na ang ating bansa at ano na ang estado nito. Pero alam nyo ba na ang may pinakamahabang SONA sa lahat ng ating naging presidente ay nanggaling kay Marcos noong nineteen sixty-nine, samantalang ang may pinakamaiksi naman ay kay Gloria Macapagal Arroyo na mayroon lamang halos limang libo't limang daang mga salita noong two thousand five. E kaalaman, anong connect ng SONA kay Andres Bonifacio? Well, kung ngayon ay may tinatawag tayong SONA, ay dati mayroon tayong tinatawag na SOCA, State of the Katipunan Address na ginawa ng ating bida sa Tejeros o Tejeros Convention noong March twenty-two, eighteen ninety-seven. Pangatlo, hindi ipinanganak na dukha o isang Indio si Gat Andres Bonifacio. Ang kanyang ina ay half Spanish at ang ating bida ay nagmula sa isang middle class na pamilya. Base rin sa istorya na si Jim Richardson, sa dalawang daang katipunero noon, isa lang ang napag-alamang isang trabahador o maihahalin tulad natin sa mga factory workers. Ang lahat ay isang white-collar employee na may ibig sabihing nagtatrabaho sa isang opisina. Pang-apat, ang kaisa-isahang litrato ni Gat Andres Bonifacio. Pag sinabi mong Andres Bonifacio, kadalasan ang pumapasok sa isipan natin ay ang imahe niya kung saan nakasuot siya ng puting damit na tinatawag na camisa de chino at pulang pantalon. Pero base na rin sa ating kasaysayan, mayroon lamang siyang kaisa-isahang litrato at ang litrato na tinutukoy ko ay ang nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen. Sa litratong ito nakasuot siya ng coat at tie at sa ngayon, ang kaisa-isahang imahe na mayroon tayo ay kupas na. Panglima, si Bonifacio ay minsang nagsuot ng damit pambabae. Base sa istorya ni si Ambeth Ocampo, sa kanyang libro ay sinabi niyang ang dahilan kung bakit minsang nagsuot si Bonifacio ng damit pambabae ay para makalagpas sa mga gwardiya sibil sa Balintawak at ginawa niya ito para maitago ang kanyang pagkakakilanlan. At ang ating pang-anim naman, hindi tulad ng karamihang litrato na nakikita natin tungkol sa kanya, hindi bolo ang pangunahing gamit ni Andres Bonifacio sa pakikipaglaban kung hindi baril, isang revolver. Alam nyo, mawala man ang kanyang mga buto, hindi man natin makita kung nasaan nga ba ang kinalalagyan nito, isa ang sigurado tayo, ang kanyang katapangan para ipagtanggol ang ating bansa ay mananatili sa ating puso't isipan. Ang kanyang mga labi ay maaaring nasa tabi-tabi lang, naghihintay ng magandang pagkakataon para madiskubre at maipakita sa taong bayan.